Hi vlog! Welcome back to my channel!
哎呦我的妈！
Bagong taon na mga loves, pero hindi pa rin tayo magbabago ng intro. Yun pa rin tayo, dun pa rin tayo, dun, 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 dun pa rin tayo. For today's video mga loves, ay gagawa tayo ng kauna-unahang cake natin ngayong taong 2024!
What?
Ito yung pinaka-smallest cake na ino-offer ko mga loves, which is the bento cake. Ito yung unang cake na order sa akin ngayon taon. At ang cute niya lang kasi syempre minimalist lang yung cake design natin for today's video. So, kamusta ka naman ngayon, loves? Ngayon 2024, wala na bang pera? Naubos na ba yung pera mo ng Pasko, ng New Year? OMG, ganun talaga. Pareho lang tayo, walang pera. Kaya ang masasabi ko lang mga loves, ngayong taong 2024 ay lalo pa nating sipagan kahit rush order pa yung cake na yan gawin natin dahil tayo ay alipin ng salapi. Bye loves! Ingat!